Lotlot De Leon mahal na mahal ang ina na si Nora Aunor kahit hindi sila magkadugo. Bumuhos nga ang luha sa paghahatid sa huling hantungan sa superstar na si Nora Aunor at ang kanyang mga anak ay talagang hindi napigilan ng kanilang emosyon. Komento ng ilang mga netizen nang makita si Lotlot De Leon na umiiyak. Ani nila, kitang-kita umano ang pagmamahal ng isang anak kay Lotlot. Kyline Alcantara hinangaan ng publiko dahil hindi nagpapaapekto sa mga isyu niya sa showbiz. Trending pa nga rin hanggang ngayon ang naging issue ni Kyline Alcantara at ni Kobe Paras matapos ang kanilang hiwalayan umano. Ani nga ng actress na si Kyline, kahit anong sabihin niya sa akin, it's okay as long as my intentions are clear. Ani pa ng mga netizens ay napakatapang ni Kyline. Netizens nanghinayang sa couple na sina Sofia Andres at Daniel Miranda. Isa sa mga couple na hinahangaan ng mga netizens at ng publiko ay sina Sofia Andres at Daniel Miranda. Kahit nga umano hindi sila kasal ay tila napakatibay ng kanilang relasyon. Kaya naman laking gulat ng publiko maging ng kanilang mga taga-suporta ang biglaang pag-unfollow ng dalawa sa isa't isa. Hiwalay na nga ba ang couple? Andrea Torres lalong gumanda. Hirit ng netizens ang babaeng sinayang ni Derek Ramsay. Tila hindi nga makamove on ang ilan sa mga taga-suporta ni Andrea Torres at Derek Ramsay noon dahil hanggang ngayon ay nakakapag-comment pa rin sila na sinayang umano ni Derek Ramsay si Andrea. Sa kasalukuyan naman ay parehong masaya si Andrea Torres at Derek Ramsay sa kani-kanilang mga private life. Kapatid ni Anne Curtis na si Jasmine, mas bagay umanong gumanap bilang Marimar. Top trending pa rin nga hanggang ngayon kung sino ang gaganap na Thalia o Marimar na gagawing remake ng ABS-CBN at GMA7. Isa nga sa number one choice ay si Kathryn Bernardo. Ngunit nasilip ng mga netizens at ng publiko ang napakaganda na kapatid ni Anne Curtis na si Jasmine. Tila mas bagay umanong gumanap si Jasmine bilang Marimar, lalo na sa mga photos na ibinahagi ni Jasmine sa kanyang social media. Mala-Thalia umano ang aura dito ng aktres na si Jasmine.